Sa sobrang dami ng twist at bigat ng story na to, literal na sumakit yung ulo ko. Halo-halong galit, inis, buwisit, and gulat yung naramdaman ko habang pinapanood to na hindi ko na nga alam sino yung kakampihan ko eh. Magsisimula itong lahat sa isang school kung saan nag-aaral si Chen na isang estudyante na pinagkakaisahan nga siya ng mga masasama niyang kaklase. Sinusubukan naman siyang protektahan ng nanay niya pero kulang pa din. Isang araw, pagkatapos apihin si Chen ulit ng mga kaklase niya, itong mga masasamang to, bigla na lang silang binawian ng buhay ng isang tao. Ilang araw lang din yung lumipas, biglaan ding mawawala itong si Chen na magiging dahilan para magpanik yung nanay niya na gagawin ng lahat para mahanap siya. Sa mga susunod na araw, dito sila may susundang suspect na kakilala lang din nila na merong malaking sikreto. Pero sa pagsunod nga nila sa kanya, dito nga sila may malalaman kung bakit nga ba nawawala itong mga estudyante na to at ano nga ba yung tunay na dahilan kung bakit to nangyayari. Title ng movie, A Place Called Silence. Real talk, pagkatapos ko itong panoorin, pinag-isipan kong mabuti and sumakit talaga yung ulo ko. Topic lang din, late ko lang din na-realize na yung isa pala sa mga bida dito yung bata doon sa C J seven, kaya pala may hawig sila. Ako lang din ba, pero yung tatay ng isa sa mga masasamang estudyante, di ba kahawig ni B B M? <laughs> So dinami-dami ng ginantihan dito, siya lang yung hindi, so medyo nainis lang ako. Balik tayo doon sa may movie noong una, sabi ko pa naman, Mother of the Year to idol! <laughs> Tapos sa bandang gitna, biglang putik na yan, kaya pala eh. Tapos sa bandang dulo naman, ah, kaya pala niya ginawa yun. Sorry na. <laughs> Alam mo, para kang sumakay sa roller coaster kapag pinanood mo to eh. Ang daming nangyayari. <laughs> Habang pinapanood ko rin to, na-realize ko na pwede tong anti-bullying campaign film eh. <laughs> Na joke lang, biruan lang. What I love about the film is yung way nila ng paglalaro doon sa mga audience na kung sino ba yung dapat nating kampihan or sino ba yung tama sa kanila at hanggang saan yung pwedeng gawin ng isang tao bago mo masabihang masama talaga sila. Appreciate ko naman yung mga twists and turns pero minsan parang napasobra lang to the point na may mga parts na unnecessary na. One example is yung sa anak ng detective na nagre-record. Like, important naman siya sa may story, lalo na nga doon sa may dulo, pero it's so random and coincidental lang. Lalo na nga yung part na na-videohan niya yung mga important <laughs> moments sa backstory ng tatay at nanay ni Chen na ilang years ago na yon na sana gumamit na lang sila ng ibang way para ma-reveal yon or kahit sa audience na lang binigay yung twist na yun eh. Akala ko pa nga nung una na pagbintangan lang si Zaifu pero yun nga may twist and medyo justified naman. <laughs> Napakasama naman kasi ng mga umaway sa anak niya eh, <laughs> parang mga anak ni Satanas. <laughs> Nagustuhan ko rin yung twist doon kay Chen and sa may nanay niya na nagme-make sense naman kung bakit siya pinigilan nung una na iligtas yung kaibigan niya gamit yung gunting. Kasi siguro baka maungkat pa yung past niya, lalo na't nagawa na nga yun ni Chen before. Pero at the same time, nakakainis pa rin siya bilang nanay eh. Kasi isipin mo, hinayaan lang niyang mabully yung anak niya, tapos andun na siya, hindi pa niya niligtas si Xiaotong. Like, masama pa rin siyang nanay since hinayaan lang niyang mangyari yung nangyari nga sa kaibigan ng anak niya. Nakakaawa lang talaga dito si Zaifu eh, kasi isipin mo ginawa sa anak niya yon tapos ganun pa kalala.
Yung sa nanay din, okay naman din siya nung una, pero regardless ng mga pinagdaanan niya, masama pa rin <laughs> siyang nanay eh, dahil pinahirapan din naman niya yung anak niya. Lastly, nagustuhan ko yung twist doon sa may garden sa may dulo kasi ako rin naisip ko na sinabihan na nga siyang nasa garden, ba't hindi pa niya puntahan? Tapos ayun pala, iba pala yung tinutukoy ni Zaifu. Hindi ko naisip yun. <laughs> And ayun, sobrang nagustuhan ko rin na naging magkakampi sila Zaifu and Chen dito. Like, very nice. <laughs> So ayun lang, again ang title nito, A Place Called Silence, and ang torta rating ko ay six out of ten.